Nag-iba na yung ano, damit ko. Alam mo guys, kami ay bibili sa ulit sa Save More. May binibenta si Tepan. Bake, 20 pesos.
Ano?
Bake.
Ano?
Bake.
Magkano?
20.
Babe, bawal yun sa'yo.
Binibenta nga.
Huwag mong bilhin.
Mm.
Bawal yun sa pati sa bata. Punta muna tayo kay Lala.
Kami na ako.
Ang bilis naman nila kuya maglakad.
Siyempre. Ang gagawa dyan?
Panda. Ay, may panda.
Oo, panda, panda.
Ah, panda, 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 panda.
Diyan ka muna.
Ah.
Huwag ka kumapit sa akin.
Oh, God. Kuya! Kuya, lay up, uy! Kuya, lay up mo!
Ayun, sabi na. Sabihin natin.
Ano? Te!
Naubos yung pera ko.
7.
7 pesos. Makabili ka na ako.
Kahit
Oo.
Hindi na 35. Ah, 39.
Guys, 20 na lang.
Hindi na lang natin.
35 kasi, tapos binawasan ng 20.
Ngayon, naging 20.
Ano, 40 pero nag-20 yan.
<laughs> Yung
Laki ng bay.
kahapon 35. Ngayon, naging 20.
Ayun.
Grabe naman yan.
Siyempre, mabait si ate.
Mayaman kasi sila.
Oo nga.
Turuan natin si Kuya mag-basketball.
Ano sasabihin mo pag nakita ka?
Bibili lang naman tayo.
Sabihin mo, bibili ka?
Ha?
Bibili ka?
Hindi. Ikaw, bibili ka ah.
Sabihin mo, bibili ka rin.
Oo, wala nga ang pera eh.
Pati tayo.
Anong kinakain mo? Penging pagkain minsan. Ang dami mo yatang pagkain eh.
Ate, bukas pa yung likod doon.
Bukas.
Daw.
Ha? Minsan bigyan mo akong pagkain, ang dami mo yatang pagkain.
Bye.
Taga saan ka ba?
Yan lang, lapit lang, te.
Sa Bisaya.
Joke, joke lang.
Diyan ka muna bago ka muna magpakita.
Ha?
Huwag ka muna magpakita. Diyan ka muna.
Ayoko.
Bakit?
Papakita ko.
Bakit?
Siyempre. Bibili lang naman eh. Kuya.
Kuya! Kuya!
May nakita pumasok, dalawang bata, isang matanda. Hindi siya magsalita. Sundin natin, dito tayo daan.
Saan? Ah, si kuya. Diyan. Diyan ka muna. Diyan ka muna bago ka magpakita. Wala, bibili lang ako. Papagalitan ka na, alam ko.
Hindi, bibili lang naman, pati na. Bibili lang naman eh. Ando sila. Nabili pansit canton.
Dito na kulay green.
Ay!
Ayos lang naman last kulay dilaw. Tinikman ko yung kulay. Ayoko na ulit eh. Oh, palitan mo yan.
Saan tayo dadaan?
Oh, diyan ka.
Bibili.
Diyan ka. Bahala ka.
Ayoko.
Ha.
Saan?
Diyan ka lang. Diyan ka lang.
Tara, bili na tayo. Bumili lang. Bili lang, bumili. Bumili lang kami. Tara na, bayad na tayo. Let's go! Bye-bye!
Hindi ka lang. Uwi ka na.
Tara! Tara, uy! Bayad na tayo!
Try mo hipon.
Ninibigyan sila niya.
Dapat andyan na ako eh. Ako na, pakita pa kasi.
Bakit?
Bibili lang naman ako eh.
Bakit ba naman bibili lang?
Ayan si ate. Nandiyan pa si ate. Ate, yung kanina.
Wala na.
Dito nga, dito yun eh. Dito tayo pila.
Saan tayo?
Ito yung may ano, susena.
Mm.
Nasaan yun? Nasaan yun?
Ito.
Hindi yun. Ito.
Nandito.
Ito yun. Ito.
Ano yun? Ayun.
Meron pa eh. Meron siya sa ilalim.
Ano yun?
Meron niya sa ilalim eh.
Ah, ba't walang susi?
Sa gilid wala. Baka tinanggal.
Ito.
Ito.
O, saan Saan binubuksan?
Ay, no! Nakita ko, may susi.
Saan binubuksan? No.
Siyempre sa bukasan.
Kung saan bubukas to? Ano, may susi.
Beef. Beef. Kunyari, Kunyari, papalit-palit.
Nasaan?
Ah! Ito oh.
Saan susuksak? Dito.
Hindi, sa likuran.
Ay, dito na pala.
Nahulog pa.
Pamper, pampers.
Dito na tayo sa kabila. Para may upuan. Tara.
Nasaan ba yung nagbabayad? Hindi, dito na.